Tinaguriang Golden Boy of Philippine Sports, walang anumang bagay na hindi nararapat sa gymnast na si Carlos Yulo matapos ang una sa dalawang medalyang gintong napagwagian niya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa edad na twenty-four, instant multi-millionaire si Carlos dahil bukod sa milyon-milyong papremyo mula sa gobyerno, ay makakamit din niya ang ilan sa mga insentibo at regalo mula sa iba't ibang kumpanya sa bansa. The Philippine Showbiz List presents Gaano na Kayaman si Carlos Yulo ngayon? Government winnings. Una sa matatanggap ni Carlos ay ang reward mula sa pamahalaan. Ayon sa Republic one zero six nine nine ng twenty fifteen o ang National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act, mabibigyan ng ten million pesos na incentive mula sa P S C ang sinumang atleta na makakapag-uwi ng gold medal mula sa Olympics. Dahil nga sa dalawang gold medals, inaasahang mabibiyayaan si Carlos ng twenty million pesos. Ito na ang magiging pinakamalaking cash reward na makukuha ng isang Olympic athlete mula sa P S C. Ang isang Olympic gold medalist ay makakatanggap din ng Olympic Gold Medal of Valor at kikilalanin ng Philippine Sports Commission. Bukod sa millions mula sa P S C, ay nag-pledge na rin ang House of Representatives ng three million pesos para kay Carlos. Pero dahil dalawang gintong medalya ang iuuwi niya, dinoble ang kanyang cash incentive at naging six million pesos. Inilarawan si Carlos ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez bilang isang sports hero at national treasure. Maliban dito ay makakakuha rin si Carlos ng isang bahay at lupa sa Tagaytay mula sa Philippine Olympic Committee. Bilang dagdag sa kanyang lumalaking gantimpala, si Carlos ay makakatanggap naman ng dalawang milyong cash reward mula sa lungsod ng Maynila. Kinikilala ni Mayor Honey Lacuna ang dedikasyon at pagsisikap ni Carlos na isang taga-Maynila sa pagrepresenta sa bansa. Sinabi niya na ang lokal na pamahalaan ay naghahanda na para sa isang grand parade upang ipagdiwang ang makasaysayang tagumpay ni Carlos. Plano itong magsimula sa Leveriza Street sa distrito ng Malate kung saan lumaki si Carlos. Samantala, ang Philippine Amusement and Gaming Corporation ay magbibigay kay Carlos ng twenty million pesos na gantimpala. Ang pagbabayad ng cash incentives at retirement benefits sa mga pambansang atleta at coach ay ayon sa mga probisyon ng National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Sa ilalim ng nasabing batas, ang halaga na kinakailangan para sa pagpapatupad ng cash incentives at retirement benefits ay kukunin mula sa net cash income ng PAGCOR at direktang iaabot bilang isang espesyal na account sa National Sports Development Fund ng Philippine Sports Commission.
Housing and Properties. Makakatanggap naman si Carlos mula sa property developer na Mega World Corporation ng thirty-two million pesos fully furnished three-bedroom unit sa McKinley Hill, Taguig City at three million pesos cash bonus. Nauna nang sinabi ng kumpanya na bibigyan si Carlos ng twenty-four million pesos two-bedroom residential condominium unit nang makuha niya ang kanyang unang ginto. Ini-upgrade ng kumpanya ang reward nang masungkit niya ang kanyang ikalawang gold medal. Kinikilala nila na ang tagumpay ni Carlos ay isang napakahalagang milestone sa kasaysayan ng sports ng Pilipinas. Inanunsyo naman ng Century Properties Group na pagkakalooban si Carlos ng house and lot. Sa isang press release, sinabi ng C P G na ang ibibigay nila kay Carlos ay mula sa First Editions Batulao project nito sa Nasugbu, Batangas. Ang single attached home na nagkataong pinangalan ng Charles na isinalin bilang Carlos sa Spanish ay may halagang six million pesos. Ito ang ikalawang pagkakataon na nagbigay ang C P G ng bahay at lupa sa isang Filipino Olympic gold medalist. Noong twenty twenty-one, iginawad ng C P G kay Hidilyn Diaz ang isang first house and lot package para sa kanyang mga tagumpay bilang kauna-unahang Olympic gold medalist ng Pilipinas sa Tokyo twenty twenty Olympics. Pledges and rewards from private companies. Kabilang sa dagdag yaman ni Carlos ay ang matatanggap niyang rewards mula sa mga pribadong kumpanya. Una nga rito ay ang three million pesos cash incentive mula sa Bounty Fresh at Chooks to Go ng Bounty Agro Ventures Incorporated. Sinabi ng kumpanya na ang performance ni Carlos sa pandaigdigang entablado ay nahagip ang puso ng milyon-milyong tao na nagpapakita ng tibay at espiritu ng kompetisyon ng mga atleta mula sa Pilipinas. Samantala, ang Arena Plus ay bibigyan din siya ng limang milyong cash. Ang Astig Sports Bonus ay pagkilala kay Carlos bilang opisyal na brand ambassador ng pangunahing sports entertainment gateway ng bansa. Samantala, tila wala namang aalalahanin pa si Carlos pagdating sa pasyalan dahil siya ay bibigyan ng two million pesos worth vacation package sa Lost Villa ng Lost Juan. Mayroon din siyang fifteen million pesos worth brand ambassadorship para sa limang taong kontrata sa Toledo Medical Companies Incorporated. Makukuha din ni Carlos ang isang milyong halaga ng mga produkto mula sa S M Group, sa department stores at supermarkets na consumable sa loob ng isang taon. Dagdag pa rito one hundred K worth ng furniture at cash vault mula sa Apollo Home Depot at dalawang libreng franchises mula sa Don Macchiatos at Don Lemon Philippines. Sa dalang karangalan ni Carlos sa bansa, sa isang panayam kamakailan, binunyag naman ng boxing legend at bilyonaryong si Manny Pacquiao ang plano niyang bigyan ng cash reward si Carlos mula sa kanyang sariling pera. Ganun pa man, ayaw niyang isiwalat ang halagang ibibigay. Kilala sa kanyang pagiging generous, ginawa rin ni Manny ang parehong bagay nang makuha noon ni Hidilyn Diaz ang tagumpay sa Olympics at hindi din binanggit ang halagang binigay sa Filipino weightlifter.
Lifetime free perks. Masasabing wala na ngang iintindihin pa si Carlos dahil maliban sa milyong cash prizes and properties, iba't ibang kumpanya sa buong bansa ay nagpasya rin makibahagi sa pagdiriwang ng mga gintong medalya niya sa pamamagitan ng pag-aalok ng lifetime rewards na talaga namang nagpasana all sa lahat. Kasama sa listahan ay pagkakaroon niya ng membership mula sa Intense Gym, mga flight mula sa Philippine Airlines, visa services mula sa Phil Global Immigration Services Corp, laundry services mula sa Lavana Laundry Hub. Kabilang din sa lifetime perks ni Carlos ay ang serbisyo ng sasakyan mula sa Shimmer and Shield Car Coating, gupit mula sa Alpha Barber at delivery service mula sa Arkila. Pagdating naman sa pagkain, tila wala nang dapat pang intindihin si Carlos dahil sa hindi din mabilang na chain restaurants and food companies ay nagbigay sa kanya ng lifetime rewards. Ilan lamang sa mga ito ay ang food and drinks mula sa Tipsy Pig, J T's Manukan, Bok Korean Fried Chicken, Baksilog, Hagimo Sushi and Ramen Bar, libreng waffles mula sa Waffle Time Incorporated at mga supply ng masasarap na cookies mula sa Cookies by the Bucket. Mayroon ding lifetime of free buffet si Carlos sa lahat ng branch ng Vikings Philippines. Bilang isang atleta, napakahalaga ang pagpapanatili ng kalusugan. Kaya naman si Doctor Virgil Lo, na kilala rin bilang Pinoy Gastro, ay bukas loob na nagbigay kay Carlos ng libreng gastro consultations at colonoscopy kapag siya ay umabot sa edad na forty-five. Bukod dito, ang benepisyong ito ay magagamit din para sa mga indigent patient na pipiliin ni Carlos. Makakatanggap din si Carlos ng free check-up at konsultasyon mula sa Alota Medical Clinic. Oral health is wealth. Kung kailangan naman ni Carlos ng bagong toothbrush para sa kanyang pangangalaga sa ngipin, ang environmental organization na Bambuhay ay nag-aalok sa kanya ng panghabang buhay na supply ng kanyang plantable toothbrush na gawa sa green gold bamboo. Ayon sa kanilang website, bawat bahagi ng toothbrush ay sinasabing gawa sa plant-based materials na maaaring itanim upang magsilbing pataba, at bawat isa ay may buto na nakatanim sa hawakan ng bamboo. Samantala, in case of emergencies, ang ambulance service na Lifeline sixteen nine one one ay magiging handa para sa gold medalist dahil binigyan siya ng panghabang buhay na membership sa kanilang serbisyo. Bilang isang Lifeline member, magkakaroon si Carlos ng libreng paggamit ng kanilang ambulance rescue service, pati na rin ng onboard equipment at supplies, buong endorsement sa ospital, access sa medical telephone advisories at iba pa. Sa lahat ng premyo at insentibo, makikinabang din si Carlos sa isang natatanging alok mula sa Nexa Engineering na nangakong magbibigay sa kanya ng panghabang buhay na libreng engineering design services kasama ang walang limitasyong revisions. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga rewards and incentives na matatanggap ni Carlos at inaasahang madagdagan pa sa mga susunod na araw.
Carlos plans for multi-million peso cash and in-kind incentives. Sa isang sit-down interview kay Dyan Castillejo ng A B S C B N News, nang sabihin ng reporter ang mahahabang listahan ng mga gantimpala para sa kanya, nagulat si Carlos at tinakpan ang kanyang bibig habang sumisigaw ng wow. Tila hindi pa lubusang naiisip ngayon ni Carlos kung ano ang gagawin niya sa napakalaking gantimpalang naghihintay sa kanya. Pagkatapos nito, sinabi ni Carlos na kilala niya ang mga tao na makakatulong sa kanya na pamahalaan ang kanyang pinansyal at material na gantimpala. Dito ay binanggit niya si Cynthia Carrion, ang Gymnastics Association of the Philippines President. Ayon kay Carlos, ito ang palaging nandyan sa kanya at dito siya magtatanong kung paano ang magandang gawin sa pera. Pero ang tiniyak ni Carlos ay hindi niya sasayangin ang mga biyayang ipagkakaloob sa kanya para paghandaan ang kanyang kinabukasan. Ibinahagi niya ang nais niyang mag-ipon at mag-invest ng milyon-milyong piso na kanyang matatanggap sapagkat alam niyang hindi siya palaging atleta. Sa kasalukuyan, plano ni Carlos na mag-focus sa kanyang personal na buhay, nangakong hindi papabayaan ang kanyang pisikal at mental na kalusugan. Dahil wala siyang magiging kompetisyon pagkatapos ng Olympics, sinabi ni Carlos na magpapahinga muna siya. Tiniyak din niya na sasabak siya sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!